Po yung sunog sa isang dormitoryo po ng isang construction company. 11 po ang Pinoy na nandyan. 50 po ang patay. Tatlo po dito ay Pinoy. At yan po ay dahil po sa electrical short circuit, Idol Raffy.
Okay.
Ayan po.
At
Ayan.
Naririnig ko na po na nahihirapan na daw silang huminga. Ah, tulong, mami, tulong. Ganun yung nasa babanggit ng asawa ko. Mami, mami, hindi na ako makahinga hanggang sa unti-unting humihina yung boses niya. Kasi gusto niya, nanghingi talaga siya ng tulong, sir eh. Gusto niyang masurvive yung boses niya na tulong na, mami, tulong, mami. Yung hanggang sa wala na ako narinig.
Ma'am Ronaldin, magandang hapon.
Magandang hapon po, Idol.
Si Ma'am Ronaldin at si Edwin, yung isa sa mga nasawi, ay
Nasa
Opo.
kinakasama ni Ma'am Ronaldin. Quantity supervisor pala, si surveyor si Sir Edwin. Ma'am Ronaldin, magandang hapon ulit at ang aming pong taus-pusong pakikiramay po.
Magandang hapon din po ulit. Salamat po.
Nagdadalang tao pa man din si Ma'am Ronaldin. Bago mangyari itong malagim na insidente, nag-usap pa ho kayo ni Sir Edwin.
Opo, sir.
Ano po yung mga napag-usapan niyo, ma'am?
Yung mga plano namin sa buhay, kung ano yung ano namin sa anak namin, yun yung mga plano namin. Paulit-ulit niya na sinasabi na mahal niya yung anak niya, alagaan ko. Mag-iingat kaming palaging dalawa. Kahit malayo siya, mahal na mahal niya kami.
So habang nangyari po yung sunog, hindi na ho siya nakapag-contact sa inyo.
And andun pa po yun, sir. Kasi pag tuwing umuwi siya galing opisina, naka-call na po sa akin. Hanggang sa makauwi, hanggang sa kumain na sila, hanggang sa matulog po. Tapos yung pag matutulog na din po ako, ayun na po, hindi namin papatayin yung call namin hanggang sa makapasok ulit siya kinabukasan. Tapos tsaka lang po i-end yung call niya kapag nandun na siya sa office.
Oh, sweet naman.
Tapos yun na siya magpapaalam na mag-work muna ang daddy ha, diyan muna kayo ng mami. Tapos, opo, tatawag na naman po siya pag lunch nila.
Napaka-sweet naman ni Sir Edwin.
Tatawag po ulit siya kahit mga 30 minutes. Tapos gustong-gusto niya po kasi laging naririnig ni baby yung boses niya.
Oh, palagi kayong nag-uusap. Very constant yung communication ninyo.
Opo. Opo, walang oras na hindi siya updated sa aming mag-ina.
Kailan niyo po nalaman na nangyari na nga po yung insidenteng pagkasunog ng dormitorio nila?
Yung nandun din po ako nang nangyari po, nakasaksi din po ako kung paano sila nagpanic that time.
Mhm.
Kasi naka-on call pa po kami.
Teka muna, nag-uusap kayong dalawa habang nasusunog na yung building.
Po. Nagpapanik sila, opo.
Nagpapanik. Ano pong sinasabi niya?
Hindi pa po. Ano po yun eh, madaling araw po doon. Tapos dito, mga siguro magna 9 o'clock. Tapos ano po yun, yung nangyari po noon is, nauuna po si Jeffrey Katubay, gumising po kasi papasok sa trabaho. Tapos pumupunta si Jeff dun sa kusina para mag-prepare ng baon nila ni Mang Julio kasi nagbabaon po sila.
Okay.
Then siguro nakita ni Jeff na parang may mga usok. Dali-dali siyang bumalik sa kwarto nila ni Ed, tapos ginising nga yung asawa ko. Tapos bumangon na nga po yun si Ed, tapos sabi nga ni Katubay po, es nasusunog daw po yung building nila. Tapos yung asawa ko biglang bumangon, tapos yung nabanggit niya sa akin na, "Mami, mami, nasusunog yung building." Tapos yun na po yun, kumukuha na sila ng mga gamit nila, may inilalagay sila sa mga bag nila. Siguro mga importante pong mga bagay yun, yung inilalagay nila sa bag. Tapos nakita ko din po sa video po na si Jeffrey lalabas po ng kwarto po, palabas po sila. Dalang dalawa, nasa sumunod na din yung asawa ko. Tapos yun nga po, lumabas sila doon sa flat nila, as in doon sa papuntang hallway po. Tapos nung papunta sa hallway po, nakita ko po na ano na po, puro usok na. Puro usok na, tapos nawala na yung video, sir, kasi ano eh, nagpapanik na sila, puro sigawan na yung naririnig ko. Super sigaw na sila. Siguro nasa middle na sila ng hallway that time. Tapos ano, naririnig ko na po na nahihirapan na daw silang huminga. Tulong, mami, tulong. Ganun yung nasa babanggit ng asawa ko. Mami, mami, hindi na ako makahinga hanggang sa unti-unting humihina yung boses niya. Kasi gusto niya, ano eh, nanghingi talaga siya ng tulong, sir eh. Gusto niyang masurvive yung boses niya na tulong na, mami, tulong, mami. Yung hanggang sa wala na ako narinig. Tapos ibang-ibang boses na yung naririnig ko. Siguro yun yung mga Indiano. Mag-ano, sisigawan na ng tulong, tulong. Tapos mga ano po, sir, siguro mga segundo lang po, wala na akong marinig. Puro kaluskos na lang po. Tapos mga hiningang pinipilit huminga. Yung ungol na ano, sir, yung kung tayo nasusuffocate,
Opo.
Hinahapo.
yung ganun.
Hinihingal po.
Ganun. Opo, opo, yung hinahabol na nila yung hininga. Ganun na po yung naririnig ko. Tapos wala na po. Wala na akong marinig sa sixth floor.
Sabi niyo po, tumatakbo siya sa hallway. Hindi ba malapit sa kanilang kwarto yung fire exit? Fire escape?
Lalakad pa po daw eh. Nakikita ko sa video, lumalakad pa kasi yung asawa ko noon eh. Tapos papakita niya dun sa taas, ito yung parooftop, tapos ito yung pababa, yung sa hagdanan po. Medyo may kalayuan ng konti pa dun sa ano nila, sa kwarto nila. Madadaanan pa nila yung dalawang elevator.
Wala pong mga fire extinguisher na nagamit sa ano nila.
Wala, wala po akong nakikitang ano doon, sir. Pag nagbi-video siya, wala. Kasi minsan sinita ko siya doon nang matapos siya maglaba. Tapos may nakikita kasi akong mga upos ng sigarilyo, sir.
Mhm.
Siyempre ako, na ano ako, na hindi naman dapat ganun yung accommodation eh, di ba?
Hmm.
Dapat yung mga sigarilyo, dapat hindi ipinipitik lang sa gilid-gilid. Kasi ang dami talaga, sir, mga sigarilyo. Yun concern ko dun sa asawa ko, pero ano lang, ilang buwan na din ang nakalipas.
Ah.
Sabi ko kay Daddy, Daddy, bakit hindi mo i-report yan sa admin? Kasi mamaya mag-cause ng sunog yan.
Tama.
Siyempre, magtinapon mo yung upos, meron pa yung mga apoy-apoy, di ba, kahit konti. Eh, kung paano kung may mga ano ng circuit ng mga electricity dyan, hindi mag-spark yan, di nasunog yung building.
Sinabi niyo po yun, ma'am.
Sinabi ko po yung itong siguro mga 3 months or 2 months ago.
That's what we call premonition. Parang meron na kayong naramdaman na hindi maganda mangyari.
Po? Opo.
At yung nangyari na ngayon, yung kinakatakutan, yung sunog, ayan, nagkasunog.
Opo. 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 Kasi yun yung, ano, yung first concern ko kasi yun sa kanya, tuwing pupunta siya sa hagdanan, mahilig kasi yun, sir, maglalakad-lakad, pag tapos niya maglaba, tapos gusto niya ilalakad siya sa hallway, tapos tatambay siya dun sa may hagdanan kung saan may nagyosi.
Secretary Cacdac, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Chair, Senator, at kay Ronalie, magandang hapon din po.
Magandang hapon din po, sir.
Secretary, ano po yung pinaka-latest dito sa tatlong OFW natin na kasama sa nasawi dun sa sunog sa Kuwait, Secretary?
Opo. Kahapon po, late afternoon, ay napuntahan sila ng Labor Attaché natin at Welfare Officer ni Admin Arnel sa OWWA, sa Forensics Department ng Ministry of Interior. Natanaw po nila yung mga labi at nung tatlo at sinimulan na ang proseso ng pagpapauwi. At may kumpiyansa naman po kami sa mabilis po ang proseso. So safe to say na pwedeng umasa na by next week po makakauwi yung mga labi. And of course, in the meantime ay tayo ay nag-reach out na rin sa mga pamilya. Napuntahan, Sir Ronaldin, yung pamilya sa Pangasinan, sa Region 1. Oo.
Puntahan ko sir.
So Yun po, at nag-reach out din ako kay Ronaldin kaninang umaga. Inantay ko lang yung tugon mo, Ronaldin. But anyway, mag-uusap naman tayo na pagkakilala na tayo ni Sen, ni Chair Senator, Sir. So, sa tamang panahon, Sen, darating po yung financial assistance na pwede natin ibigay, pero unahin lang ho natin yung pagpapauwi ng mga labi.
Ano ra po yung dahilan ng sunog, Secretary?
Sen, marami po akong nadidinig na kwento pero inaantabayanan natin yung official story. May official findings, investigative findings ng fire authorities. Halimbawa, ang isang kwentong nadinig ko, may mga gasol daw na sumabog.
Mhm.
At yun po ay hindi kumpirmado kaya't siguro bilang sa side tayo ng counterpart ng Kuwaiti government ay antabayanan po natin yung official report from the Kuwaiti side, Sen.
Okay.
At may instruction na, Sen, yung ating abogado na kung meron dong findings ng legal liability, agad tayong gagawa ng action.
Bukod doon sa tatlo na nasawi po, Secretary, meron pang 7 na kasama sa mga nasugatan o na ospital. Kumusta po yung kalagayan nila, sir?
Sen, pabuan 11, so may tatlong nasawi po, na tatlong nasawi.
Ah, 11.
So sa walong naiwan na survivors, anim po ang ligtas na. Yung isa na initially na ospital pero nakalabas na, so anim po silang ligtas.
6.
At yung dalawa nasa ICU pa, Sen, severe smoke inhalation, critical. Pero sana po manatili na sabihin natin walang report na lumalala ang sitwasyon at sana ay makarecover sila. Pero sa ngayon ay critical po ang kanilang condition.
Yung sabi niyo po na okay na, did they choose to stay o sila po ay gusto magpa-repatriate na rin? Itong 6 sabi niyo na okay na.
Opo. Sen, may mga pahiwatig na they choose to stay daw kasi halimbawa may ilan doon on duty, Sen. So kumbaga wala sila doon sa panahon ng pangyayari at sabihin nating hindi sila as directly affected dahil hindi nila na witness o nadanas yung mismong insidente ng sunog at ang pahiwatig ay manatili muna sila. But having said that, Sen, ay tayo ay nagpe-presume tayo, handa tayo na silang lahat ay gustong umuwi. At patuloy natin silang kakausapin, Sen, until makapagbasya sila ng pinal, whether or not gusto nilang umuwi dahil handa naman ho tayong tumulong sa kanilang pagpapauwi.
Tama, okay. Admin Ignacio, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sen.
Ano po yung mga tulong na pwede pong maasahan ng mga kababayan natin doon sa naapektuhan sa sunog?
Wala. Opo, immediately po ay yung mga pamilya, katulad po na nabanggit ng ating Secretary Hans, napuntahan na po natin at minomonitor natin yung kanilang mga pangangailangan at binabantayan natin, hindi ho natin yan iniiwan dahil alam naman natin napakahirap nitong sitwasyon na ito.
At yung sa tatlo pong nasawi, isa po sa kanila ay active OWWA member, so they will benefit from the full package of tulong na maibibigay ng OWWA. At doon po naman sa dalawa na inactive, i-coordinate po natin na mabilisan na mabigyan sila kaagad ng karagdagang assistance aside from what OWWA will give. And yun naman pong lima na safe na nailipat na po ng accommodation dahil nga sa nangyari dito sa kanilang accommodation na sunog, at yung dalawa po naman na nasa ICU, nakabantay pa rin ho tayo. At yun naman isa na na-discharge na, ganun din po inililipat na po na accommodation.
Magkano po financial assistance ang maasahan po ng mga member ng OWWA?
Yung pong active, mga 220,000 po ang ating maibibigay, and yung pong kanilang panganay na anak, mabibigyan na natin ng financial education assistance. At doon naman sa hindi po active, makakatulong po tayo with the bereavement of 20,000 pesos at kukuhanan po natin ng iba pong ahensya. And isasabit po natin kay Secretary Hans para ho yung kanila namang tulong ay makadagdag dito sa inactive members natin. Naman the rest, na wala naman pong ano, na safe ngayon, aalalayan po natin yan. At habang sila ay meron sinasabing pangangailangan na magbabantay po ang OWWA.
Kaya nga maganda po talaga na maging active po habang maaari lahat ng ating mga OFW sa abroad. Ano ho bang kailangan gawin para they will continue to be active members po?
Ano lang, $25 lang po ang fee sa OWWA.
Yearly o monthly?
Every 2 years po.
Every 2 years, magaan yun, $25.
Mga 57 pesos sa isang buwan.
Eh baka nagkulang naman kayo sir, napapalala sa kanila na oy, mag-expire na yung active membership.
Sir, kahit po sa through our OWWA mobile app, pwede po nila masettle ho yan, mabayaran. Ano lang ho siguro, paminsan-minsan nakakalimutan. Pero kami naman po, panay ang aming reminders yan. Ang OWWA naman, alam niyo naman, lagi namang present.
Okay.
Through, kahit po internet, mababayaran po yan.
Okay. Secretary Hans, so sabi niyo hopefully by next week, andito na po yung mga labi ng mga OFWs natin na nasawi.
Opo, sir. Yes, Sen.
Tama? Okay.
Opo. Nakalimutan ko banggitin, Sen, na tayo may coordination din sa Kuwaiti government, both dito sa Manila through the Kuwaiti Embassy at si Ambassador Cabrera naman doon sa Kuwait sa kanyang counterparts at sa ating counterparts doon. So they have also committed to cooperate with us sa repatriation, Sen.
Ma'am Ronalyn, meron ho ba kayo mga katanungan sa ating mga kinaukulan? Andyan si Secretary Hans nakikinig at saka si Sir Arnel Ignacio ng OWWA nakikinig. Meron kang mga katanungan sa kanila o meron kang mga mensahe sa kanilang dalawa?
Yung ano po, kasi hindi ko po alam kung paano ako mag-uumpisa eh. Gawa, ano, wala naman akong trabaho. Hindi ko alam kung saan ako kukuha sa pang-financial ng anak ko. Paano pag lumaki siya, hindi ko alam kung kaya ko siya paaralin. Yung ganun po, yung mga naiisip ko ngayon, wala na yung ama niya.
Ganun po yun, sir, yung mga needs lang po ng bata namin, mag-ina, yun po yung kailangan ko ngayon.
Secretary Hans, gusto niyo po sagutin yon?
Opo.
Okay.
Opo. Sa panig po ng DMW, meron din tugon sa OWWA side ay meron tayong financial assistance sent from the Action Fund. At when it comes to, Sen, yung aspeto ng edukasyon at trabaho, ay tayo rin ay nakalink up through our reintegration program. Nakalink up din tayo sa mga relevant agencies, recruitment agencies, mga employers, job opportunities, whether local or abroad, naka-network po tayo. At kung sa edukasyon ay pwede rin po tayo makipag-usap sa ating mga partners sa Department of Education kung meron man kinakailangan na tulong sa edukasyon ng bata o ng anak. So nakahanda naman po tayong tumulong, and that's notwithstanding yung sa side naman po ni na Admin Arnel, Sen, yung binabanggit niya kanina na livelihood at scholarship.
Okay, kaso dito, Secretary Hans at Admin Arnel, eh, hindi man sila kasal dahil kinakasama lang.
Yes, ang tinitignan natin dito, Sen, yung kapakanan ng bata at lalo na kung sanggol yung bata o bagong panganak, ang tulong natin kay Ronaldin ay tulong sa bata.
Ayun.
So mahalagang tulungan po si Ronaldin. And besides sa batas natin, Sen, kinikilala talaga ang kapakanan ng bata at kasama na ang ina, solo parents law at iba pang mga legislation. So kakayanin po natin, Sen, na tulungan si Ronaldin at yung kanyang magiging sanggol at baanak.
Yung scholarship po, mahalaga yon, Secretary Hans, ano po. So, okay, Sir Arnel.
Yes po, Sen.
Oh, ikaw naman, meron kang gustong sabihin kay Ma'am Ronaldin, Sir Arnel.
Yes. Ma'am Ronaldin, kami po eh malakas ang loob na sasabihin namin sa inyo wala hong iwanan ito. Lalo pat kami ni Secretary Hans, andyan din si Senator, ating chairman, huwag ho kayong magkaroon ng takot na hindi nyo kakayanin yan. Ang buong puwersa po at lahat po ng aming magagawa, eh magiging katabi nyo kami, kaagapay, para lahat yan ay matulungan kayo at hindi maging mabigat ang mga magiging pasanin ninyo.
Opo.
Ginagarantihan po natin yan.
Opo.
Okay.
Total naman ang ating regional office, nakarating na po sa kanila, iniisa-isa na kung ano kanilang mga pangangailangan. Susuriin po natin yan at lagi naman po natin nagagawa ng paraan. Yan po ang aking maipapangako.
Yung concern ko po, sir, kasi on September po, ay manganganak na po ako. Hindi ko po alam kung saan ako kukuha, anong kung financial din sa pang-paanak.
Nandito po kami, huwag kayong mag-alala.
Ma'am Ronaldin, magbibigay ako tig 100,000 sa bawat isang pamilya na nasawi yung kanilang mga sa buhay.
Opo.
In your case, magbibigay po 100,000 para kay Sir Edwin, 100,000 para sa family ni Sir Jesus, 100,000 para kay sa family ni Sir Jeffrey.
Opo, sir. Maraming salamat po. Malaking tulong na po yun sa amin.
Meron po kayong Fortune Pay?
Bank account lang po eh.
Sige po, mag-open kayo ng Fortune Pay apps. Yun po, para doon namin i-transfer yung pera.
Download po.
Opo, opo, sir.
Ayun. Sige po, promise ko yan sa iyo, yung 100,000, Paparating ko sa inyo.
Thank you po.
Iba pa yung bibigay ng DMW at saka ng OWWA.
Thank you po, sir.
Opo. Sen, na-kumpirma rin po namin sa employer na insured sila for life. So meron din life insurance mula dun sa Kuwait, Sen, na asikasuhin din po namin ni Admin Arnel.
Ayun. Ay, salamat. Oh, okay, maganda rin yan.
Opo, opo.
Pero sa kaso kasi ni Ma'am Ronaldin, hindi naman sila kasal. So, yung sa insurance ata, kung sino nilagay beneficiary, unless kung nilagay siya beneficiary.
Opo, usually, Sen, halimbawa po, let's assume na ang nakalagay sa pangalan ay hindi si Ma'am Ronaldin. Pero pag lumabas yung bata at may anak na si Ronaldin na tumatayong anak ni Mr. Petilla, ay pwede po nating kausapin, Sen, ni Admin Arnel, bihasa na po dyan. Pwedeng kausapin yung name beneficiary na bahaginan yung anak bale, kasi hindi po matatanggihan ng benepisyaryo kahit na official siya na benepisyaryo, ay pwede po mapakiusapan na bahaginan yung anak.
Okay. Sige, sige. Sige. Sige po. Basta't, ma'am, huwag niyo ibabang telepono. Kausapin kayo ni Odette. At sa dalawa pa, family, kung nakikinig po kayo, ako po magbibigay ng 100,000 each dun sa tatlong nasawi. Okay, at saka dun sa mga naapektahan, ako'y tutulong ng konti. Okay?